Ngayon, Mommy Divine, sa ating Creators Spotlight.
Uy, gusto ko yan.
Hindi ba? Ang makakasama natin ngayon ay siya lang naman ang lumikha ng sikat na comic strip na Pugad Baboy sa Philippine Daily Inquirer.
Kilala ko yan. Kilala ko yan.
Kilala mo.
<laughs>
Ipapakilala ko na para sa ating mga audience. Sa loob ng 25 taon, dinala niya tayong mga mambabasa sa mundo ng Pugad Baboy na sumasalamin sa pang-araw-araw na buhay, pakikibaka at tagumpay nating mga Pinoy. Kaya i-welcome po natin, walang iba, si Sir Pol Medina Jr. Hello, Sir Pol.
Hello.
Ang tatay po ni Dagul, Brosya, Tiny at Pulgas.
<laughs> Correction
Oo. Si Pulgas yung
<laughs> Pulgas.
lang, B-boy, 36 years na.
oo. Ay, 36.
30?
36, 36 years, oo.
36 years na?
<laughs>
Wow!
Oh.
Ay, teka lang po. Mas matanda pa sa akin.
Oo. Oo, wala pa ako sa plano.
Oo.
Andiyan na yan.
Wala pa sa plano.
Oo.
Andiyan na talaga, guys. Ang saya-saya.
Oo.
Welcome po at thank you so much po, Kuyang Pol, sa pag-unlak sa amin dito sa Read Pinoy, ha.
Mhm.
Napaka-importante po na kayo yung naging bahagi nito. Naiyak ako.
Mm.
<laughs> Pero gusto po namin malaman po, Sir Pol,
Thank you, Divine, thank you.
Mm.
paano po, bakit niyo pinasok ang mundo ng comics? Ano po yung naging inspirasyon niyo?
Ah, kasi 2 years old pa lang ako marunong na ako mag-drawing, eh.
Wow!
Wow.
Talent talaga.
Oo.
Talaga?
Sabi ng nanay ko bago ako nag-drawing sa papel, nag-drawing muna ako sa pader.
Ah, dinumihan niyo muna yung
Ah.
Ay, oo, yung pader muna, yung mga crayons,
pader. <laughs>
Oo, gamit ko yung uling na pinang-iihaw nung ano, nung nanay
ganyan.
Oh.
ko.
Oo.
<laughs>
<laughs>
So, nung nakita niya, sabi niya, "Ay, nagdo-drawing na 'to." Kasi may itsura na, eh, mga ginagawa ko nun.
Mm.
Kahit na hindi pa ako magaling maglakad.
Talent.
Nagdo-drawing na ako kaya
Nagdo-drawing na talaga si sir, oo.
Ano po yung mga dinodrawing? Naalala?
Oo, naalala niyo po ba?
<laughs> Ano daw yung dinodrawing niyo nun?
naalala ko kasi nung kahit nung nag-grade school ako, nung grade 1,
Mm.
Mm-hmm.
pinapa-drawing kami ng teacher namin ng pusa sa blackboard.
Mm.
Okay.
So, ang gusto ng teacher small circle, big circle, gano'n, ta's lagyan mo ng triangle sa tenga.
Opo.
Mm.
Ang drawing ko ano, makatotohanang pusa. <laughs> Ang sabi niya
Wow!
Wow!
mali, mali daw yun.
<laughs>
<laughs> Lagot tayo, teacher.
<laughs> Gano'n siya, tinama niya yung gawa ng isang
Oo.
<laughs>
estudyante na small circle.
Oo. Meron po kaya kayong mga character, sir, na na-drawing niyo nung mga bata pa kayo na nadala niyo hanggang ngayon ho or mula hanggang nung nabuo niyo ho yung Pugad Baboy?
Hindi, eh, tinapon ng nanay ko, eh.
<laughs>
Sayang.
Hindi hoarder yung nanay ko, eh, hindi siya kung hoarder siguro siya mahahanap ko pa yung mga dati kong ginagawang ano, artworks.
Oo. Oo.
Pero ngayon walang ano, eh, walang sayang nga, eh.
Mm.
Kasi parang part yun ng history, 'di ba, na kung paano nabuo, 'di ba?
Oo nga, di ba?
Ngayon, Sir Pol, tungkol naman sa Pugad Baboy, no, baka pwede niyo pong ikuwento sa amin paano niyo po nabuo ito, no, or ano yung naging inspirasyon niyo para mabuo itong napakahabang koleksyon na ito?
Tagal na.
Oo, paano siya nagsimula?
Tuloy-tuloy pa ang kwento.
Oo.
Hindi, ang kagandahan nito kasi halos lahat ng characters ko mga totoong tao.
Mm.
Mm.
Mga kapatid ko 'yan, kapitbahay,
<chuckles>
merong pinsan ko na sundalo.
Mhm.
Mm.
So, mga totoong tao 'yan, iniba ko lang yung pangalan. Kaya hindi ako nahirapan na gumawa ng characters. Ang ginawa ko lang kasi nung una kong ang ginawa talaga yung kuya ko, si Bob, tapos ako at saka yung aso.
Mm.
Nagawa ko kasi na puro mataba.
Mm.
So, pinanindigan ko na, kasi
Uh-huh.
Mhm.
<chuckles>
buong pamilya naman namin mataba talaga, eh.
Oo.
Mm, mm.
Pinanindigan ko na, ginawa ko na mataba lahat.
Mm.
Kaya hindi ko talaga akalain na magiging title niya Pugad Baboy, eh, kasi sinubmit ko 'yan sa Inquirer, hindi ako
Mm.
Mhm.
sigurado kung tatanggapin.
Mhm.
Oo.
Hindi pa ako nakakauwi ng bahay, tumatawag na si Jess, yung editor.
Mm.
Uh-huh.
Tapos sabi niya, "Uy, ilalabas ko na 'to bukas, anong title nito?" <chuckles> Sabi ko, "Wala akong title niyan."
<chuckles>
<chuckles> So, ano 'yan, Barrio Bondat, gano'n.
<laughs>
Naisip ko
Mm.
<laughs>
Pugad Baboy kasi may place ako sa Bulacan na puntahan, Pugad Baboy, natawa ako sa pangalan, eh, kasi baboyan talaga.
Oo.
Uh-huh.
Oo.
Kaya yun, sabi ko, "Sige labas mo 'yan." "Oh, lalabas ko na 'to bukas talaga, ah, dapat may follow-up ka na." "O sige," sabi ko, "bahala na."
Oh. Pero hindi ka naubusan ng konsepto kasi ang tagal nito eh. Parang saan ka humuhugot ng inspirasyon mo, ng konsepto mo, araw-araw?
Mm.
Ay, lahat lahat ng ano, lahat ng nababasa kong mahilig akong magbasa, eh,
Mm.
Mm.
ng diyaryo. Nagkukuwento nga kayo kanina tungkol sa Book Nook, eh.
Hmm.
Uh-huh.
Nung nag-ano ako sa Iraq, nag-donate, lahat nung dumating dun, pagkatapos basahin yung mga baon nilang libro, nilagay nila sa parang library din, parang Book Nook din, para puwedeng hiramin ng iba.
Mhm.
Hmm.
Oh, parang book 'no?
Binasa ko lahat yun, nandun ako.
Mhm.
Tapos habang binabasa ko yun, may kinaibigan akong aso na Iraqi, kinakausap ko yun sa sobrang
Uh-huh. Yung aso.
Yung aso.
kalungkutan ko.
<laughs>
Kinakausap ko, buti na lang hindi sumasagot, eh, pero <chuckles> ginawa ko siya ang ginawa kong modelo kay Polgas na sabi
Oo. Sayang sana sumagot. <chuckles>
Mhm.
Ah, oo.
ko, "Ano kaya kung sumasagot ito?" So, ginawa kong nagsasalita si ano, si Polgas.
Si Polgas, oh.
Mm. So talagang very inspired doon sa mga character sa paligid ni Sir Pol or sa mga napapansin niya sa kapaligiran niya, no?
Yes.
So ang tanong ko naman, sir, intentional po ba na maging social commentary ang Pugad Baboy sa pang-araw-araw na buhay na parang lagi siyang sa latest na balita, eh, parang merong natatalakay doon sa
Mhm. Mm.
Oo.
dyaryo tungkol doon sa comic strip, no?
Mga issue-issue. <chuckles>
Intentional po ba yun or
Oo.
ayun, paano po kaya yung creative process niya?
Hindi hindi ano, eh, hindi ang ganda ng tanong kasi hindi intentional, eh.
Hmm.
Hmm.
Ang balak ko lang talaga gawin puro fat jokes, yung puro katabaan lang, yung tungkol
Oo.
Mm, mm.
sa pagiging mataba, tungkol sa pagiging kalbo ni Mang Dagul, tungkol sa pagiging alaskador ni Brosya.
Oo.
Kaya lang naghahanap ako ng material isang araw,
Mm, mm.
Oo.
nabasa ko sa diyaryo.
Mm, mm.
Mhm.
So, nilabas ko 'yun pa siyempre commentary 'yun, nilabas ko.
Mm.
Tapos may wala pang email nun, eh, letters to the editor pa, eh.
Oo.
Mm.
So, 2 linggo darating darating yung letters to the editor, 2 linggo rin bago mo sagutin, 'di ba?
Mm, mm.
Hindi kagaya ngayon email, email na lang.
Mm.
So, may nag-comment, "Uy, okey yung comics mo nung ano, nung ganitong araw."
Mm.
Mhm.
So, tinignan ko, uy, yung commentary ko ano, may bumati.
Mhm.
Mm, mm.
So, dinagdagan ko. Tapos gumawa naman ako, ano kaya gawa ako ng political satire,
Mhm.
Mm, mm.
gumawa rin ako tapos gano'n din, sumasagot sila sa editor.
Mhm.
Sabi nila, "Okey yung ano, yung banat mo dun sa ano, ah." Ay dagdagan. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
So, nangyari tuloy, yung mga nababasa ko sa diyaryo gano'n, 'no, wala pang internet noon, eh.
Mm.
Nagpupunta pa ako sa library dati sa Thomas Jefferson, magbabasa ako dun 'pag may nabasa akong ano, yun dun ako kumukuha ng material, eh,
Mm, mm.
Mhm.
sa diyaryo kaya 'pag sinasabi nila na, "Ay yung gawa ni Paul ano sumasalamin sa mga pangyayari sa lipunan."
Mm.
Totoo yun, talagang nilalagyan ko lang ng comedic twist yung istorya para
Mm.
Hmm.
kaaya-aya namang basahin.
Yun ganun binubuo ni Sir Paul yung kanyang kwento.
Mm.
Pero alam mo Sir Paul, ngayon kasi 'di ba mga high-tech na, may mga digital arts na rin na tinatawag.
Mm.
Oo, may AI pa, eh.
Hindi ba kayo threatened dito? O mas okey pa rin talaga yung drawing 'no?
Oo. Oo, kasi nakita ko yung ano, yung AI na nag-feed sila ng trabaho ni Kim Jung Gi.
Oo.
Eh, idol ko yung Korean na ano, eh, na artist.
Mm. Mm.
Talagang ginaya nung AI, eh, kuhang-kuha talaga.
Mhm. Naku.
So, sabi ko magiging threat ba 'to sa ano, sabi ko parang hindi rin, eh, kasi wala siyang wala siyang original art.
Mhm.
Alam mo yun, yung, pwede kang gumawa ng ano, ng copy
Parang mm.
Mhm.
Mm.
o ng ano, ng pwede mong i-print, pero hindi mo pwedeng isabit na original art.
Mm.
Hindi mo pwedeng gawing lagyan ng frame, tapos gagawin mong original art
Yes. Hindi
Mm.
na
nakaka-proud.
Kumbaga yung oo, yung
nahahawakan, gano'n, oo.
Mm.
human touch ay wala doon.
Yes, oo.
Parang yun din yung episode natin last week, Mommy Divine, no?
Oo.
Opo, no? So kumbaga ngayon, sir, talaga mas na traditional pa rin talaga yung pag-create nyo as hanggang ngayon, no?
Mm.
Oo, traditional pa rin. Pero minsan 'pag nagkukulay ako, ini-scan ko yung traditional art ko, kukulayan ko ng digital, gagamitan ko ng Photoshop.
Mm. Ah, oo.
Oh, pwede.
Minsan 'yon, kaya lang nung nalaman ko na may isang ano, may isang, studio sa ano na gustong i-display yung art ko, yung mga digitally colored na work ko,
Mm.
Mhm.
hindi ko mapa-frame. So, bumalik ako sa pagwa-watercolor ng mga covers ko
Oh.
Oh, oo.
para magkaroon ako ng original art. Sa susunod na may mag-invite sa'kin na studio na para i-ano, meron akong isasabit.
Mm.
Sa ano nila.
Oo.
Mm.
Oy, mas okey pa rin.
Oo, yung traditional talaga kasi parang there's, yun nga, yung nabanggit natin yung human touch kumbaga ano.
Oo. Opo.
Oo.
Mm.
Pero Sir Paul, ano naman ang maibibigay niyong mga tips, lalo na yung mga bagong comics artist ngayon, whether digital sila or traditional, mula sa beterano katulad mo, ano po ang mabibigay mo sa kanilang mga payo?
Mm. Oo.
Ay ano, basta yung maging original lang kayo sa storytelling, tsaka sa art ninyo.
Mm.
Huwag kayong gagaya sa manga kasi nakita ko yung kahit yung anak ko, eh.
Mhm.
'Pag nag-drawing siya makikita mo malalaki yung mata, gano'n yung na ano sila,
Pare-pareho itsura, eh, 'no?
Mm, mm.
na-influence talaga sila ng ano, ng trabaho ng mga Hapon.
Mhm.
Hmm, mm.
Ay hindi naman masama yun kung pag-aaralan mo lang.
Parang mga manga, gano'n, mm.
Pero maganda yung mag-create ka ng sarili mo, eh.
Yes.
Oo, yung sa'kin tsamba lang yun kasi nagkataon na hindi talaga ako nagbabasa ng manga noon.
Mm.
Ang binabasa ko mga Batman, eh, yung mga ano talaga, mga Marvel, gano'n.
Marvel, DC, mga ganyan, mm.
So, nasanay ako kumbaga sa musician, naging classical ako, classical artist.
Mhm.
<chuckles> Nasanay ako
Hmm.
Mm.
sa mga Batman, gano'n. Kaya nung mag-comics ako, kinalimutan ko lahat yun at sinubukan kong mag-drawing ng mga tao na mali yung proportions. Alam mo yun, yung kagaya nung
Hmm, mm.
Oo.
halimbawa, kagaya nung masyadong malaki tiyan
Mm.
Mm.
o kaya masyadong malaki yung ulo in proportion sa katawan, gano'n.
Mm.
So, sa comics kasi gano'n, eh.
Mm, mm.
Dapat hindi makatotohanan yung drawing mo, hindi yung may mga muscle-muscle na kagaya ng ginagawa sa Marvel tsaka sa DC.
Oo.
Mm.
Parang hindi totoo.
So, nakachamba ako na naging original yung trabaho ko.
Mm.
Oo, totoo naman may mga malalaki talaga tiyan <chuckles> sa ano, eh.
Mm, kumbaga parang nandun yung, humor nung ano, nandun yung humor, <chuckles> Mommy Divine, dun sa parang mm.
Ay sorry po, <laughs> sir. Oo, <laughs> oo. 'Di totoo naman, eh, makatotohanan naman, 'di ba?
At saka nung time din na yun parang 'di ba nauuso rin yung mga, sitcom ganyan na may social commentary.
Mm.
So I think talagang very effective po yung mga ganitong avenue para dun sa pagse-share ng mga, latest na mga, usapin sa lipunan 'no. It's through humor at, yun nga po yung, napaka-classic 'no na i-share po ni Sir Paul sa atin ano.
Ayan, Sir Paul, nasa inyo pagkakataon para imbitahan po ang ating mga kasamahan, mga nakikinig, nanonood ngayon sa Read Pinoy.
Mhm.
May paparating po kayong event ngayong buwan? Bukas na 'to.
Ngayong buwan meron,
Opo.
Hmm.
January 15 hanggang 19,
Mhm.
Mhm.
nandiyan ako sa Festival Mall sa Alabang para sa Hobby Fest.
Mhm. Hobby Fest.
5 days 'yun.
Hobby Fest, oo.
Mm.
Tapos buong taon meron 'yan, buong taon, Pebrero meron akong Komiket,
Oho.
Hmm, mm.
merong Komikon, merong Hobbycon, Hobby Fest, gano'n.
Mhm.
Madami, Indiket. Buong taon madaming mga comics events talaga na ano, na ginagawa ang mga tao ngayon.
Mhm.
Mm.
Eh, kagaya ng sinasabi niyo, eh, iniengganyo natin yung mga bata na magbasa.
Tama.
Mm.
Naniniwala ako na ang comics yan ang gateway drug para sa hardcore reading.
Mhm.
Para sa bago sila magbasa ng mga makakapal na libro na mga Harry Potter, gano'n.
Tama.
Mm.
Mhm.
Magko-comics muna 'yan kasi natutuwa sila sa visuals, eh.
Mm, mm.
Kaya ini-encourage namin sila magbasa ng comics. Kaya buong taon may comics conventions palagi.
Ayun.
Pero ngayong Enero, yun lang yung 15 lang, January 15 to 19 sa Festival Mall Alabang.
Mm. Ayan. Thank you so much po, Sir Pol.
Mm, thank you, Sir Pol.
Sa uulitin, ha. Huwag mo kaming
Opo.
Thank you, Divine. Thank you.
tatanggihan. <laughs> Thank you po.
Opo. Thank you.
And good luck po sa inyong events.
Yes, opo.
Thank you po.
Salamat, salamat sa pag-invite sa'kin.
Salamat po.